Hi guys! Welcome back to my channel. Iyan, nakakatuwa kahapon yung game ng Creamline versus Petrogazz. Kahit intense yung laro, pero talagang chillin-chillin din ang ating ice cream girls na Creamline. Ito lang nakakatuwa, nahagip ng ating kamera si Alyssa Valdez na tuwang-tuwa at nagtatalon at sobrang proud kay Lorie Bernardo kasi nga nakapasok si Lorie at nabigyan ng chance na maipakita ang kagalingan niya sa volleyball. Ayan nga, sabi nga ni Alyssa noon sa interview na abangan si Lorie Bernardo kasi may ibubuga din itong si Lorie Bernardo. Ayan, makikita natin ang iba pang ka-teammates ni Lorie na talagang nag-cheer sa kanya at talagang makita din natin na magaling din si Lorie sa paglalaro ng volleyball. Sa kabilang banda, ayan, nagkita-kita ang P B B housemate na si Eliza Samber at si Eian Rances. Silang tatlo kasi ang mag-best friend at birthday ni Samantha Bernardo. Kaya ayan, may time si Alyssa na makipagbanding sa kanyang dalawang B F F. So alam ko sa mga sa uh, mga fans ni Alyssa at ni Samber, masayang masaya na nagkita uli ang mag-B F F. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.